Good Mavi, kay wa na ako natarong.
Nasa duha ka
May pakapin plastic.
Hain.
Nakuha na sa sugar.
Kuko sa tag iya ji.
Plastic yun.
Fake news.
Fake nails.
Hindi kita maruya.
Wa daw na ako gitarong ang flowers si Mavi.
Kita Abag be.
Hala.
Aw.
Aw.
May tulong sid no.
Ako dito pa ko katulog. Oh. Naman kan daddy, nagbisita na palong amo kandila.
Nakay dito.
Kay hangin kaayo.
Pasensya na.
You miss? Kisa imo na miss Mavi? Ha? Ah, na-miss na niya si daddy oy.
Ibo na mo jacket eh.
Siya man yun ang nanghagad kay na-miss daw niya si daddy. Na dream pag yun siya.
Ibo mo jacket ba? Uy. Ay, lagi pagkuan lagi sunog-sunog. Ay.
Sunog kag apil bi niya imo jacket ihubad.